Tony. Nung isang araw lang, masaya ka pa eh.
Huwag niyo muna isasara.
May, lumakdaw ka, May. May, lumakdaw.
Huwag niyo muna isasara. Ang bait-bait naman niya. Ang bait niya.
May, lumakdaw ka, May.
Huwag niyo muna isasara.
Para lumakdaw ka, para.
Ito yung baril mo.
Para lumakdaw ka kaya. Lumakdaw ka. Tara, lumakdaw.
Ay,
Dadalawin ka niyan.
bait-bait naman niya na eh. Huwag niyo muna isasara.
May para lumakdaw ka kaya. Tanga, dadalawin ka niyan, bala ka.
Parang hindi nakakaunan eh.
Tanggalin mo yung kamay. Tanggalin mo yung kamay. Subukan mo lang.
Tuloy tayo. Tuloy tayo. Tony, ba't ano ba nangyari sa'yo?
Huwag niyo muna isasara. Katuto mo lang. Bakit naman?
Ano ba nangyari sa'yo?
Huwag niyo muna isasara.
Tuloy tayo, uwi tayo. Tara.
Ba't mo kami iniwan? Dito kami nakaluhod. Ba't mo kami iniwan?
Giniginaw ka na ba? Giniginaw ka na, Tony?
Pero yun, ay.
Tony, giniginaw ka na ba?